Wala lang tayo kasi magawa, ano. So, yun po.
What he loves about you, you're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help.
Hello guys, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. At welcome back to my YouTube channel guys. Heto, bababa ako kasi ano, magpapahangin po ako sa labas. <laughs> Maganda magpahangin sa labas kasi ano siya, tawag nito, malamig. Malamig ang simoy ng hangin, yun oh. So, kamusta po tayong lahat? Ito po, naglalambing po ako sa inyo guys. Baka naman po, please support ang aking small YouTube channel guys. Don't forget to like and subscribe my small YouTube channel. Thank you so much to all of you guys. To others country. Asan man po kayo panig ng mundo, sa iba't ibang bansa. <laughs> Good morning, good evening, and good afternoon. So, hindi kasi pare-parehas ang mga ano eh, mga tawag na ito, oras ba? Hindi pare-parehas ang oras. So, ayun. Maganda magpahangin ngayon dito kasi ano, diba? Magandang pahangin dito. Kasi, ayun. Maganda dito sa labas. Saan ako pupunta?
So, yun po. Lalabas tayo dito. Saan po tayo dadaan? Dito na lang po ako dadaan. Kasi ano siya. So, tingnan ko baka maligaw ako mamaya pagbalik ko. Ayun. Wala lang tayong kasi magawa. Ano. So, yun po. So, ayun guys. Kung mapapansin nyo sa aking background, kung asan ako. So, ayan. Dito po kayo sa ano, sa Malaysia. Yeah, sa Malaysia. So, Malaysia, Malaysia. So, yun po guys. Ayan. Maganda kasi dito maglakad ano ganitong oras kasi hindi siya mainit. Pag sa ano kasi mainit, grabe. Kaninang tanghali sobrang init. So, ayun. Pupunta lang ako dito sa banda rito. Parang maganda siyang tignan dito. Parang ang tawag na to. Papakita ko po sa inyo. Balikan ko po kayo mamaya guys. Yan. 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 Restaurant Ahmad Khan. So, yun po. Yun po ang pangalan ng ano. Madilim na guys. Madilim na dito. 7:45. 8 o'clock. So, iba po. Ikot-ikot lang. Itingnan natin kung ano. Yun doon, so, doon, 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 doon. So, doon pa siya. So, ayun po. <laughs> Nag-ikot-ikot lang ako kasi ano, masalimuot sa taas. Ayan.
So, ayun po guys, ano, pauwi na rin po ako. Ayun, tignan ko muna yung mga sasakyan, baka mabunggo ako. Wala pa naman traffic light dito. Yan. So, ayan po. Gabi na talaga, oh. Tingnan nyo. Madilim na. So, dito na lang ako dadaan sa banda rito. Ayan po, may sasakyan parating. Oh my God. Kamusta naman po tayong lahat, guys? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. At yun nga, mag-ingat po kayo palagi. Saan man po kayo magpunta, siyempre doble-doble ingat po. So, uwi na rin ako. Yun lang. Dito lang ako sa malapit, baka maligaw ako. <laughs> Mahirap na yung maligaw tapos hating gabi na pag-uwi, uwi ka na sa kalsada, baka hulihin ka pa ng pulis. Ay. Yun nga is the first time. So, yun po. Maganda yung ano, ulap dito. Yun. So, yan.
Ayan po guys. <laughs> Andito ako sa ano, sa may, oo nga. Ayan po, papakita ko po sa inyo ha. Wait lang ha. Ayan, Pangsapuri, Permas, Jaya, Zone 1. Yan eh. So, mamaya muna ako aakyat. Kasi nga nagpapalipas ako ng ano, ng oras ba. So, yan po guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat. Maiksi pong video pala. Maraming maraming salamat po sa walang pagsama at sa walang sawang suporta niyo po. Mga silent viewer at solid subscriber. Thank you so much to all of you guys, and don't forget to like and subscribe to my small YouTube channel. God bless us all, and of course, I love you all.